Hello po mga kaibigan, good morning po sa lahat. Narito naman po tayong muli sa ating YouTube channel, The Mel Duran Channel. Welcome back po mga kaibigan. Ngayon po ay magluluto po tayo ng simpleng luto ng Maja Blanca. Okay mga kaibigan, huwag po niyong tantanan, narito na po ang ating mga ingredients. Tingnan nyo na lang po. Mga kaibigan, dito po ay mag-i-start na po tayo sa ating simpleng pagluto ng Maja Blanca. Okay, go, go, go lang. Start na po tayo. Sama kayo guys, tara. Ayan po, maglagay na po tayo ng kukumama. So, wala tayong uh, kinudkod na niyog. So, pack na lang ang ating gagamitin. Okay, sunod ang ating evaporated milk. Wow, di ba? Okay, simpleng luto lang po to mga kaibigan. Ngayon, susunod na naman po natin ang ating corn. Diba? Corn. O, mais. At saka ngayon ay asukal. At ang ating cornstarch. O, pakunti-kunti lang mga kaibigan para masarap. O, diba? So, tansyahin nyo na lang mga kaibigan. Ako po ay walang sukat ito. Tinansya ko na lang po kung gaano karami ang ingredients. Tansyahin nyo na lang po ang cornstarch kung gaano din karami. Ikaw na po ang mag-sukat. Uh, Sariling sukat mo na po yon. So, mga kaibigan, ito po i-blend natin. So, i-mix mix well natin tong ating uh, cornstarch, ang ating mga ingredients po na iba. Hanggang sa ito ay ma-mix well na po. So, mag-start na po tayo ng magluto. Okay, isasalang na po natin mga kaibigan. Ayan po. So, tingnan nyo ng maigi. Okay, ilalagay na po natin ang na-mix natin ng mga ingredients sa ating kawali. Yan. Yan po mga kaibigan. Huwag pong kukurap. Ito na po.
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever.
Ayan po mga kaibigan, i-mix ng mix natin hanggang sa ito po ay magiging sticky na po ang ating uh, mga ingredients na ni-mix na natin. So, huwag nating hintuan hanggang sa ito po ay mag-sticky na po. Kasi pag ihinto mo po yon, ito po ay maging tutong at hindi mapantay ang pagluto niya, pagkaluto niya. So, yeah. So, Huwag mong ihinto yung paghalukay mo. Halukayan mo ng maigi. Mix, mix, mix well lang po hanggang sa ito po'y maging sticky ang ating maha. At ito'y ganap na po na magiging masarap yan. So, ganun lang po kasimple mga kaibigan. So, huwag niyong hintuan yan. Huwag kang kukurap <laughs> pag nagluluto kayo nito kasi minsan yung iba pag nagluluto nito, ang, ang isa ay na kabilang gilid ay natutong na, ang kabila ay hindi pa. Kaya huwag niyong hintuan. Imimix ng mix lang po ninyo ito. Alam nyo guys, na-experience ko yan noon nung ako'y high school pa, nagluluto ako nito. So hindi ko naman sinabing hindi ko alam, basta nag-astang marunong lang po ako. Hanggang sa nagbukol-bukol yung ano, nagbuo-buo yung mix na, yung mixture niya hindi maganda. Kaya ang iba luto, yung nasa buo na ang laman ay hilaw pa. Kaya guys, nung umulit ako uli, ganito na ang ginagawa ko. Kaya tingnan nyo ng maigi, ang resulta nito ay napakasarap pag ganito kasi na-experience ko na itong ganito. Simpleng luto lang po ito pero napakasarap mga kaibigan. Kaya huwag nyong tantanan, ito lang po, ganun lang po kasimple ang pagluto ng Maja Blanca.
Sorry ass D J.
O, ayan na po mga kaibigan, mistake na po ang ating mixture. So, ganun lang kasimple at kulang pa po yan. Dagdagan nyo, dagdagan pa natin to na maging sticky pa more. So, ayan po mga kaibigan, hanggang sa ito'y maganda na at ma- pwede na siyang ilagay sa isang Tupperware. Okay?
Sorry ass D J.
O yan mga kaibigan, ito na po ang ating Maja Blanca. So pwede na nating ilagay ito sa ating Tupperware. At pagkatapos, ilagay na po natin sa ating refrigerator para ito ay lumamig. Palamigin natin and ready na po sa pagkain. Ready to eat na po siya after malamig na po kasi mas masarap kainin pag lumamig na yung ano mo. Napalamig mo na doon sa refrigerator. Okay, tara!
Ayan po, okay na po ang ating Maja Blanca. So, ready to put in a Tupperware na po. Tingnan nyo na maigi. Yan, ilalagay na natin sa isang Tupperware. Ayan po, nakalagay na po sa ating Tupperware at ready to put in the refrigerator na po. Okay. Thank you for watching mga kaibigan. Sana po hindi po kayo magsawang manood ng aking mga videos. So, kita-kits tayong muli for the next video dito lang po sa Mel Duran Channel at huwag po niyong kalimutan na i-like and subscribe and, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. Kaya tara na!
I gotta tell ya,
Yan, nilagyan po ng cheese yan. Kailangan mayroon yan.
yeah.